May effect din ang pagtubo ng ngipin. Ito yung ipapaliwanag natin. Nagkakaroon ng misdiagnosis ang sinusitis sa ngipin. Ito ang isang x-ray film ng ngipin. Mapapansin natin na meron siyang, ito ang maxillary sinus. Ayan. So, magkabila yan. Meron tayong right at ang left. Okay? Ayan. Yan ang kanyang maxillary sinus. Ay kapag etong sinuses na to ay napuno ng fluids na dapat ay puro air lang, ay nagkakaroon ng diferensya. Yan yung mamamaga at sasakit. Kapag ang ngipin, mapapansin natin, ang root ng ngipin ay nakapasok sa kanyang sinuses, ganun din sa kabila eh. Ayan yung ngipin niya. Merong ilang bahagi na nakapasok sa loob ng sinuses. Yung root ay yung mga nasa taas. Yun. Eto. So, kung mamamaga ang sinuses, maaring makaramdam rin ng pananakit ng ngipin. Kung kaya't minsan napagkakamalan, ngipin ang may diferensya. Kaya pumupunta sila sa dentista, pero wala namang makitang bulok sa ngipin o diferensya sa ngipin. Pero masakit ang kanilang ngipin. Dahil yan sa roots na nasa kanilang mga sinuses. Isa pa, kapag tayo ay merong punong sinuses ng fluids o sinusitis, ay nananakit ang ating ngalangala dahil nandito lang ang ating ngalangala. So kaya may pakiramdam tayo na minsan, bakit parang masakit ang ngalangala at mabigat? Yon ay dahil sa sinuses na puno ng fluids.